Sa ika-thirteenth siglo, isinilang si San Nicolas de Tolentino sa Sant'Angelo in Pontano in Italia. Mula pa sa kanyang kabataan, namumukod tangi na ang kanyang katahimikan, kasipagan sa pag-aaral at malalim na pagpapakumbaba. Pinili niyang pumasok sa orden ng mga Agustino at naging pari kilala sa kanyang malasakit sa mahihirap, pagtulong sa mga makasalanan at kakayahan bilang manggagamot ng may sakit. Isa sa pinakatanyag na kwento tungkol sa kanya ay ang pagpapakain gamit ang tinapay na binasbasan niya. Dito nag-ugat ang tradisyon ng Pan de San Nicolas, isang tinapay na itinuturing na may bisa ng pagpapagaling at pampalakas. Bukod dito, kinilala si San Nicolas bilang tagapamagitan ng mga kaluluwa sa purgatorio. Maraming himala ang naiugnay sa kanya, mula sa pagpapagaling ng may sakit, pagliligtas sa mga mandaragat sa gitna ng unos, hanggang sa pagbuhay ng mga batang namatay. Sa kanyang mga panaginip at pananaw, madalas niyang nakikita ang mga kaluluwang naghihintay ng panalangin, kaya tinawag siyang patron ng mga kaluluwang naghihirap sa purgatorio. Dinala ng mga Agustino Recoletos ang debosyon kay San Nicolas de Tolentino sa Pilipinas dahilan upang siya ay maging patron sa maraming bayan mula Pampanga, Iloilo hanggang Ilocos. Isa sa mga ito ang Mariveles, Bataan. Noong seventy Mays, itinayo ng mga Agustino Recoletos ang unang simbahan sa Mariveles bilang parangal kay San Nicolas. Sa mahigit na dalawang siglo, lumalim at yumabong ang pananampalataya ng mga taga-Mariveles kay Apo Kulas. Noong Agosto ten, twenty-two, muling kinonsekrado ang simbahan at noong Pebrero twenty-five, twenty twenty-three, opisyal itong idineklara bilang Diocesan Shrine of San Nicolas de Tolentino. Para sa mga taga-Mariveles niya, as si Apo Kulas ay higit pa sa isang santo mula sa malayong Italia. Siya ang bantay bayan, gabay, tanaw at kanlungan, lalo na ng mga mangingisda, mandaragat, at mga ordinaryong mamamayan na dumaranas ng kahirapan at sakit. Tuwing Setyembre ten, ipinagdiriwang ang kanyang kapistahan sa pamamagitan ng prusisyon, misa, at tradisyon ng pamimigay ng tinapay, alaala ng kanyang himala. Para sa mga matatanda, si Apo Kulas ay kwento ng pananalig. Para sa mga kabataan, siya ay bahagi ng kultura at kasaysayan ng kanilang bayan. Sa Mariveles, ang pangalan ni Apo Kulas ay hindi lang nakaukit sa simbahan kundi sa puso ng bawat tao. Patuloy na isinasalaysay ang mga kwento ng pagpapagaling, kaligtasan sa dagat at pag-asa mula henerasyon hanggang henerasyon. Sa kabila ng mabilis na pagbabago ng panahon na na nananatiling buhay ang debosyon kay Apo Kulas, isang sagisag ng pananampalataya, milagro at kabutihang loob ng Diyos para sa mga taga-Bataan.
San Nicolas de Tolentino, napinta kasi naming totoo.
Pagdiriwang kaarawan mo, kabanalang huwaran ng tao. Tralalalala, tralalalala, tayo'y magsiawit, tayo'y magsayawan. Tralalalala, ikaw ay sumama na, tayo'y umindak at magsabog ng bulaklak.
Kabatid, ikaw ay sumama, ipagdiriwang papuri sa Kanya. Tayo ay kanyang susubaybayan.
Bagabag tayo ay tutulungan. Tralalalala, tralalalala, tayo'y magsiawit, tayo'y magsayawan. Tralalalala, ikaw ay sumama na, tayo'y umindak at magsabog ng bulaklak. Bugong galak tayo'y kumanta, San Nicolas iipinagsasaya. Lahat tayo'y magsasayawan pa, pagtupad natin mga panata. Tralalalala, tralalalala, tayo'y magsiawit, tayo'y magsayawan. Tralalalala, ikaw ay sumama na, tayo'y umindak at magsabog ng bulaklak. Tralalalala, tralalalala, tayo'y magsiawit, tayo'y magsayawan. Tralalalala, ikaw ay sumama na, tayo'y umindak at magsabog ng bulaklak. Tralalalala, tralalalala, tayo'y magsiawit, tayo'y magsayawan. Tralalalala, ikaw ay sumama na, tayo'y umindak at magsabog ng bulaklak. Tayo'y umindak at magsabog ng bulaklak.